Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Dahil sa humanitarian reasons, palalayain na mula sa detention sa Batasang Pambansa ang dalawang hosts ng Sonshine Media Network Incorporated o S M N I na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz batay sa anunsyo ni Parañaque Representative Gus Tambunting. Si Tambunting ang tumatayong chair ng House Committee on Legislative Franchises na kamakailan lang ay inadopt ang isang House resolution na nag-uudyok sa National Telecommunications Commission o N T C na suspindihin ang operasyon ng naturang network. Ayon kay Tambunting, parehong umako na sa pagkakamali ang dalawang S M N I hosts. Dagdag pa nito, nabatid niya rin ang liham ni Celiz na humihingi ng kapatawaran para sa kanyang mga nagawa. Matatanda ang nakulong sina Celiz at Badoy sa Kamara matapos ma-cite in contempt sa isang committee hearing noong nakaraang linggo. Mahigit limang daang tahanan ang nasira sa pagsiklab ng sunog sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City kahapon December twelve, twenty twenty-three. Ayon kay Lapu-Lapu City Mayor Junard Chan, maituturing ang trahedyang ito na the biggest fire in the history ng kanilang syudad. Saad ng alkalde, mahigit na twenty thousand na mga residente ang apektado sa sunog na umabot sa Alert Level four. Bandang alas dos ng hapon nang nag-umpisang magliyab ang mga kabahayan sa Barangay Pusok kung saan umabot ng dalawang oras bago ideklara na kontrolado ito. Samantala, kinansela ni Mayor Chan ang Christmas party ng mga empleyado ng gobyerno sa lungsod. Dagdag ng alkalde, gagamitin ang pondo na pang-Christmas party bilang donasyon sa mga biktima ng sunog. Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng trahedya. one point five million na mga pasahero ang inaasahang lalapag sa Pilipinas sa kasagsagan ng holiday season, saad ng Bureau of Immigration o B I. Ayon kay Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulac, nalalapit ang bilang ng mga pasahero sa pre-pandemic na numero. Kanya ring ibinunyag na umabot sa one million one hundred sixty thousand ang bilang ng mga pasaherong dumating noong nakaraang buwan, November twenty twenty-three. Dahil sa upward trend ng passenger arrivals, nakikita ng B I na aabot sa one point five million ang passenger arrivals para ngayong December. Dagdag ni Mabulac, tumaas sa seventy percent ang passenger arrival ngayong taon kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, lalong-lalo na sa kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty. Samantala, bilang parte ng preparasyon ng ahensya, nag-deploy ang B I ng karagdagang mga tauhan kasama ang thirty-eight na bagong immigration officers. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.